Hello, good morning. Wala pang alas 6 ng umaga ay dilat na dilat na ang aking mga mata. Paano ba naman nagtitilaukan na ang mga manok? Buhay probinsya nga, no? At eto na nga yung aking anak na lalaki, nagpapakain na ng kanyang inahin. Bali may inakay kasi ito o kabababa lang daw nila kahapon. At ngayong umaga, nandito na sila sa may pinto pagbukas ko, kaya naman nagpakain na siya ng kanyang mga manok. Ito naman yung mga manok niya na nakakulong dito sa may malapit sa ano namin bahay. Magkahalo-halo yung mga manok niya, may native, meron naman yung RIR na binili niya na tigwa 140 ang isa. At ang kagandahan naman ng manok na yan ay madali naman silang lumaki. Ito naman yung magkakapatid na native na manok. Kinulong din niya para hindi mawawala kasi yung mga manok dito minsan nawawala. Pagka titingnan mo na lang yung mga alaga mo, kulang na. At eto na nga, inabot na tayo ng tanghali, naglinis na rin tayo sa paligid kasi medyo marami-rami ang wawalisin natin. Alam niyo naman ang buhay sa probinsya, marami tayo laging dahon-dahon sa umaga. At saka sinabay ko na rin yung pag-aayos ng mga halaman. At syempre, napagod na tayo, so hindi mawawala yung merienda. Tamang-tama, may kamote ko silang niluto at miss na miss ko na talaga ito. Kaya naman kahit mainit-init pa, ay inupakan na talaga natin. <laughs>
Napaka-crispy at napakasarap.
At pagkatapos, sa wakas, dumating na nga itong binili namin last week. Bali, binili namin to sa mall nung nakaraang linggo, pero ngayon lang siya dumating dahil nga wala daw silang stock. So, ito yung mga isa sa mga binili natin, yung KYOWA oven. Bali, gagamitin natin kasi ito pagka tayo ay mag-umpisa na sa ating pagkakakitaan dito sa Pilipinas. Siyempre, mahirap naman pag wala tayong income. Mahirap ang buhay pag wala tayong hanap buhay. <laughs> Diba? <laughs> So, kailangan din meron tayong ginagawa araw-araw para meron tayong inaasahan din araw-araw na income. At ito na nga, pinalabas na nga natin sa box dahil susubukan natin tong ilagay sa ating paglalagyan. At ito rin yung isa sa mga pinamili namin. Ito yung chiller. Bali, yung kinuha natin ay inverter. Sabi nila, mas tipid daw sa kuryente pagka-inverter daw ang ref natin. At kumuha rin tayo ng stand mixer para gagamitin natin pag tayo ay gagawa na ng mga tinapay.
At pagkatapos ay nagpalista na nga tayo ng mga karagdagan natin na mga kakailanganin para sa pagpapalagay natin ng additional na mga saksakan dito sa ating kusina. At pagkadating na pagkadating, eto na nga, ginawa agad-agad ito ni Kuya. <laughs> Ayan. At meron pa nga siya ditong assistant, yung kanyang misis. <laughs> Kasi mahirap kasi pagka wala tayong karagdagang kasaksakan. Pagka may gagawin tayo, lilipat tayo doon sa kabila. Para mas maaluwan yung trabaho natin at mas madali, naisipan natin maglagay ng karagdagang saksakan. At ngayon ay tapos na nga. Eto, susubukan na nga natin ang ating Kyowa oven. Ayan. Yan yung mga laman ng kanyang box. Meron siyang tray at ilalagay na natin sa loob ng ating oven para mamaya ay makapagluto na rin tayo at susubukan natin kung gaano kaganda ang Kyowa oven. Pero bago yon, sinubok muna natin maglagay ng mga baking pan. Ito yung 8 diameter na baking pan. Ayan, sinubukan natin maglagay ng tatlo pero hindi na siya pwede. Kaya sa 8 diameter na baking pan, dalawa lang yung pwede sa 60 liters na Kyowa oven. Bago ko malimutan guys, 60 liters lang po ang oven na ito. So ito po yung 10 diameter naman na baking pan. Kasya pa rin siya sa dalawa. Kaya okay pa rin para sa akin ang 60 liters. Ngayon naman susubukan natin yung 12 pang cupcake na molder. Bali 12 na butas. So okay lang siya sa 12. At susubukan naman natin yung maliliit na butas ng cupcake. Ayan. So, ang sinubukan natin dito yung dalawa, pero hindi siya nagkasya. So, ang kasya talaga, pang 12 lang talaga siya. So, maliit man o malaki na cupcake molder, pang 12 lang talaga na butas yung kakasya sa kanya. At pagkatapos, makikita natin dito sa may bandang gilid yung tatlong pihitan. Ito yung unang-una dito sa may bandang taas ay ang temperature. Pangalawa, dito sa gitna, dito tayo pipili kung saang init yung kakailanganin natin sa ating pagluluto, kung sa baba at taas or sa baba lang, ganon. At ito naman yung sa may pinakababa, ito naman yung pinaka-timer ng ating oven. At ngayon naman guys, susubukan natin gumawa or magbe-bake tayo ng bibingka. Ito yung bibingka na paborito ng mga Ilocano. Kakaibang bibingka to sa Tagalog. At ngayon naman ay makikita natin kung gaano kaganda ang Kyowa oven na nabili natin sa halagang 7,400 pesos. So para sa akin, napaka okay sa akin yung halaga ng oven na ito kasi 60 liters na siya, tapos swak pa siya sa budget natin, kaya tamang-tama lang talaga. Mahirap naman guys pagka bibili tayo ng hindi na natin kaya, mahirapan tayo lalo niyan. So ayan, kung ano lang yung kaya natin, doon lang tayo. <laughs> At ito na nga, tuloy-tuloy lang yung pagmimix natin ng ating gagawing bibingka. Dito natin masusubukan ngayon ang galing ng Kyowa. Titingnan natin kung maganda ba talaga ang kalalabasan nitong ating lulutuin na bibingka. At ngayon, isasalang na natin ang ating bibingka. Bali, dalawang tray itong ating nagamit, kaya dalawang tray yung isasalang natin dito. Kasyang-kasya siya sa ating oven. At may space pa. Ito daw yung kagandahan pag magluluto tayo sa oven, kahit dalawang tray siya, dapat meron pa ring space in between sa dalawang tray na yan. Ngayon, isiset na rin natin ang ating timer sa 35 minutes. So, yung apoy natin dito or yung init ay sa baba lang po. Ngayon naman, tapos na yung ating bibingka. Maglalagay muna tayo ng butter sa ibabaw at saka lalagyan din natin ng cheese sa ibabaw para lalong mas masarap itong ating bibingka. At pagkatapos nito ay isasalang natin uli sa oven natin, pero yung init sa taas na lang siya at isiset natin yung timer ng 10 minutes. At eto na nga, tapos na ang ating bibingka. Wow! Perfect! Talagang para sa akin, hindi ako nagkamali sa pagpili ng oven na ito. Ang ganda ng kinalabasan, no? Hanggang dito na lamang and thank you for watching. See you on my next vlog. Bye-bye! Ingat kayo palagi. God bless you all.